Good morning, good morning. Kailangan ng bumangon dahil may pupuntahan tayo. Yung auntie ko from Canada, nagpapatulong siya sa akin na may pupuntahan daw kami. Eto, babangon na guys, para makaligo na at makabihis na kagad. Ay,
Lambayan yung kaya.
bangon. Kailangan natin magpainit ng tubig na panligo dahil malamig. Maligo na tayo guys. Pero bago muna yon, mag-check muna tayo ng ano, sa labas. Habang ako'y eh, nag-aantay ng uh, pinakulong tubig. Ayan sa labas, oh, ganda ng panahon. Medyo may kalamigan. Maganda ngayon ang magpainit ng araw sa labas. Pero kailangan na natin maligo at magpatimpla na tayo ng kape dahil may pupuntahan tayo. Lapit na kumulo ang ating tubig. Ng mainit na kape. Uh, si Mami oh, naghanda ng hot pandesal with cheese. Ayan. Wow! Outfit check. <laughs> Ayan oh. Tara, magta-tricycle lang tayo. Dito lang tayo dadaan sa likod ng bahay namin. Kasi dito madali ang pagsakay ng tricycle kaysa sa doon sa harapan ng bahay namin. Pinaka-shortcut at pinakamadaling uh, daan dito sa likod ng bahay namin. Himala, walang tricycle. Ayun, nagtawag na ako. Meron pala doon banda. So guys, nakasakay na ako ng uh, tricycle. Ito yung mabilis at paraan para makarating ka kaagad sa inyong pinupuntahan. Kasi kapag mag-jeep tayo eh, nako, forty-eight years pa makakarating sa pupuntahan mo. Medyo may kamahalan ng uh, ano, pamasahe. Ito guys, nandito na ako sa aking uh, pupuntahan. Magbayad muna tayo. Dito na ako. Pupuntahan ko na yung tita ko. Update guys, eto, andito pa rin. Kasama ko ang auntie ko at nandito kami ngayon sa Dau. Kaya imi-meet lang daw niya yung kanyang long time friend na kaklase. Sana all mini-meet ang long time friend, di ba? <laughs> Ito yung aming pinuntahan dito. Guys, kung sino man yung mga follower ko dito, baka may makakakilala nitong lugar na to. Magpa-shoutout na lang po. Ayan.
Apo nini.
Ito yung Purok Magsaysay na ano, na eskinita.
At pagkaraan ng ilang minuto, tumuloy na kami sa mall kung saan kami magla-lunch at treat ng aming auntie. Napanood ninyo sa aking video kung anong food ang in-order ko. Salmon, pangsosyala na pagkain, guys! Sa oras na ito, sobrang busog na kami at halos hindi na namin maubos ang pagkain. Hindi ko na babanggitin kung saan restaurant ito. Basta't guess nyo na lang. Thank you for watching. Follow me more. Bye!